Gi paduol ah. Yun. Yung paduol jud eh. Tibaghak. Hup, hup. Ah, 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 ah. Kasi yung mga kanter kasi. Parang ano. Huh, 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 huh. Ito. Wow, huy. Ha. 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 La la la. Oh my goodness. Ah. Ha.
Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga kanters? Yun, Ghost Hunter 18 po na muling nagbabalik. So ngayong gabi na to, babalikan po natin yung ano, yung kubo kung saan, no, nadali na natin yung dalawa dun. Kasi yun, buti na lang naghilom na po yung ano ko. Kaya ginanon ko na lang po pagkabugkot, no, yung sugat natin, no. Dalawa pa yun dito sa batok. So medyo naghilom na po siya. So ngayon, pababay natin tong daan. Hindi tayo sasapa, no? Maghanap tayo ng ibang ano, ibang mapuntahan or madaanan para makapunta tayo doon. So yun, mega love shoutout po sa lahat at maraming maraming salamat po. Muli kong ulit-ulitin, no, na yung pagpapasalamat po sa inyong lahat, no? So yun, maraming salamat po, no, sa nakapag ano, follow sa akin, no? Maraming salamat po talaga sa FB ko. So yun, matagal na pala yung hinahanap yung FB natin pero hindi nakikita. So yun, salamat po talaga, salamat po sa inyong lahat, no? So mas okay kasi yung ano ba, taga-suporta kayo, nagkasubaybay kayo sa about upload kong video, pagkatapos ay nandyan kayo, no, na ano, parang friends na friends also, maka ano yung ano nyo, maka-chat yun, mas okay din yun, no? Kaya yun, maraming thank you po talaga sa lahat at mega love shoutout po sa lahat, no? So ngayong gabi na to, yun pa rin, alone challenge po tayo, no? Kaya sana po ay ligtas tayo palagi. So dito tayo sa daan, no? Ay, sana lang. Kaya yun, babalikan natin dun, no? Nagdala na talaga ako ng ano, yung ito, pinaghalong langis galing sa mutya at saka bindita, no? Kasi gagamitin natin to, no? So wag na natin patatagalin to, no? Samahan niyo po akong tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. So yun mga ka-hunter, dito lang tayo, no? Dadaan.
So grabe yung ano, nasagupan natin, no? Naulo pa talaga tayo. Kaya okay lang din yun, normal kasi yan basta ganun, no? So ito, balik tayo sa gabi na explore. Paminsan-minsan. La. Ano yun? Narinig niyo ba yun? Agoy kayong guantes ko, nakalimutan ko. Ang init pala ng flashlight nito. Dito din, madalas tayong makatagpo ng aswang dito. Kaya mag-ingat lang tayo. Wow. Yun o, bigla na namang lumakas ang simoy ng hangin, mga ka-hunter. Lah, meron talaga tayong naririnig na ano, parang kakaiba. Napakalayo. Tahimik dito mga ka-hunter. Patuloy tayo sa bandang unahan. Dito, ito yung hinahablot-hablot ng aswang noon. Yung naka-ano tayo dito. Parang napakatahimik pa dito mga ka-hunter. Naboboard yata ako dito. Huy! Wow! Ano yan? Wow! May unti-unting bumulong sa atin.
Laka. Aswang ba to? Wow! Oh my goodness! Ha! Naloko na. Parang kinakalabutan ako dito. Pati yung ano, pati yung buhok ko na sobrang kulot, para bang tumitindig na. Wow, wow. Na. Laka. Yun. Pero wala naman tayong nakikita. Oh my goodness talaga to. Yan. Ayun, ayun, ayun. Wow. Wala tayong nakikita. Wow, wow. Bahala na. Patuloy tayo. Isa tong aswang siguro. Baka nag-ano lang. Kaya mag-ingat tayo. Wow! Nako. Oh my goodness naman, oh. Wow. Di tayo magpapatinag. Parang may napansin ako dito. Parang may kakaiba dito, ah. Wow, sumusunod sa atin, mga ka-hunter. Oh my goodness. Nako. Uy, wow, wow, wow. Wow, nandun talaga, oh. La, dito kasi, wow, la, sumusunod lang siya. Pero pagtingin sa likuran, wala. La. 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 Ayan. Wow. La, la. Ha? Ha? Ayan. Wow. La. La. Laka. My goodness. Anong klaseng nilalang yan? No? Yun.
Wow! Ka! Ha? My goodness! Hala! La! La! Oh, wow! Hala! Hala! Sana? Wow! Biglang nawala, mga kanter. Wow! Biglang nawala. Hala! Mga kanter, oh. Biglang na lang pong nawala, oh. Hala! Nakita natin kanina pero yun, biglang nawala. Diyan na natin, oh. Titingnan natin doon. Pero bigla talagang nawala, mga kanter. Wow! Yun, oh. Tingnan natin doon. Huh. Huh. Grabe ah. Parang dito lang siya. Dito siya taman ba, oh? Dito lang siya. Ano ba yun? Oh my goodness to. Tsaka bigla na lang nawala, mga kanter. Laka. Wow. Wow, wow, wow. Delikado to. Huy! Oh. Ka. Wow. Pugot ulo. Ano ba itong klaseng silpo ispat na to? La. La. Wow. Sundan lang talaga natin. Tara, oh. Yun oh, naglalakad. Ka. Lapitan natin ng husto. Yun oh. Basta natin. Ah. Ha? Nawala na din. Oh my goodness. Walang ulo yun ah. Walang ulo yun ah.
Bakit napunta siya dito? Doon ko naman nakita kanina. Pasensya na kung hindi masyadong maliwanag yung kuha ng camera. Pero yun, nasa harap ko kanina. Bakit biglang dumating sa likuran? Saan ba natin dito? Wala. Mag-ingat tayo. Delikado to. Pero sunod pa rin tayo. Yan. Diyan, wala din dyan. Laka. La, yun, may boses na narinig. Ingat talaga tayo mga kanter. Baka nandun, bumalik doon ba? Nandala natin pantuli natin. Kasi kapag magka leche-leche, di babanatan natin. Bigla na lang kasi ano. Wala din oh. Wow, nawawala talaga. Bahala na. Yun mga kantero. Punta natin dun, banda sa unahan. Kasi dyan lang yan, sa bandang unahan. Kita natin kanina dun, wala. Kaya mag-ingat lang talaga tayo mga kanter. Kasi hindi natin alam kung napakatapang naman niya. Wala. Sino? Ang gagawin natin dito? Patuloy lang siguro tayo. Tara. Hindi tayo ano, hindi tayo atras. Hindi tayo atras, bahala na. Magpapatuloy tayo. Pero manigurado lang talaga tayo mga kanter. Oh. Atras tayo. Atras tayo mga kanter kasi parang may ano. Oh! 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 Ha? Ha? Lala! Oh, oh my goodness! Ha?
Ah! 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 Oh! Ah! Agay! Ah! Ah! Huy! Ah! Ah! Hanta! My God! Wow! Ah! Lala! Huy! Ah! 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 Lala! Tapang niya. Wow! Ayun ka. Wala tayong magagawa dito kundi lalaban. Gi, paduol ah. Yun. Yung paduol jud eh. Tibaghak. Hup, hup, ah, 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 huh, la, binabaliwala lang. Hup, ah, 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 la. Ha, ha, ha. Yun, umatras. Karon ka. Atras rin ka. Ha? Karon ka. Ha? Nawala. My goodness. Oh! Kuratan ako eh. Di maayo ni. Ha? Buwang ah. Dito maganda. Uwi tayo. Mga kanter, uwi tayo. Dito maganda. Naubos agad yung dala ko na ano, holy water ba, tsaka yung mutya. Pero dumadasmag pa rin sa atin. Kaya yun. Hanggang dito lang muna itong video na to, mga kanter.